What's up mga idol? Sa mga nagtatanong sa akin kung ano ba daw yung ginagamit kong pintura sa lapida, kung anong klase. So ito na yun mga idol. So powder yan mga idol. Ang pangalan niyan ay Venus Bronze Powder mga idol. So may kamahalan yan mga idol, siguro mga one K ang isang ganyan. Pero matagal naman yan bago mo maubos mga idol. Kasi konti-konti lang naman ang paglagay niyan para matipid. Kasi matapang din yan eh. Pag minix mo na yan, matapang na ang kulay niyan. So yan yung oil na ginagamit ko mga idol na panlahok natin sa powder. So yan ay clear gloss oil. So nasa nine hundred din ang presyo ng mga idol. So yan, nagsalin ako sa maliit kasi tatapon pag dyan sa malaki pag sinalin mo. Maraming nasasayang. Kaya nagsalin ako dyan sa boot ng Sito. So magtitimpla tayo, maglalagay tayo ng kaunti. Kaya kaunti lang kasi mga idol, wala naman tayo pipinturahan. So ayan yung powder mga idol. Kalkulahin niyo lang mga idol kung gaano karaming powder ang ilalagay niyo doon sa nilagay ninyong oil para hindi siya malapot pag hinalo ninyo. So dapat tama-tama lang. Ayan mga idol, ganyan lang. So konti lang yung nilagay ko dyan. Yan. Ganyan na idol ang itsura niyan pag natapos na.